Hello, hello mga mi. Samahan nyo kaming mag-harvest ng luya namin. Tinanim to ng asawa ko eight months ago.
Laki na ng mga luya na.
Ayan mga mi, oh, tignan nyo naman. After eight months, ang dami na ng ano, ng tubo ng luya.
Ano ba? Yan lang.
Ang ganda niyang tignan mga mami, oh.
Ha?
Sa ano lang namin yan tinanim? Sa isang drawer ng isang plastic ano, cabinet. Ayan, oh. Tapos bumili kami ng loam soil para at least mabuhaghag. Ang luya kasi mga mami, gusto nila yung ano, mabuhaghag at hindi siya yung matigas para at least maka, makahinga ba sila, parang ganun. Tapos mas mabilis din siyang i-harvest kung buhaghag yung lupa. Ayan, isa-isa nang binubunot ng asawa ko. Tapos pinuputol niya mga mi yung may parang sprout na ng ano, luya. Kasi gusto niya itanim din ulit ito. Pero bago niya itanim mga mami, dadagdagan din niya ulit ito ng lupa para at least maganda yung tubo ng luya. O di ba mga mami, nakatipid na kami. Meron na kaming luya for at least mga two weeks to one month siguro. Depende kung gaano kami kadalas magsi-, mag, ano, magtinola.
Yung una kasing ano natin, mas maliliit pa yung dati, ano? Hindi kagaya ng malalaki na talaga.
<laughs> O kaya magluto ng adobong baboy. Eh, dun, dun naman kasi madalas ano, ginagamit ang luya, di ba? O kaya depende sa pagluluto namin ng pakbet.
Try.
Kasi kami mga mami, naglalagay kami ng luya pag nagluluto kami ng pinakbet. Mas mabango kasi at gusto ng asawa ko yun.
Wala na, ganyan lang sila.
Isa pang paggagamitan namin ng luya mga mami is yung lauya ba. Yung ano, yung pata ng baboy tapos parang ano siya, parang nilaga siya pero nilalagyan namin ng luya kaya tinatawag namin siyang lauya.
Ano?
Ayan, di ba mga mami, o tignan nyo, ang laki ng nabunot ng asawa ko.
Kaya pwede ka ba?
Tapos sabi niya, papatuyuin lang din namin siya. Niisip ko nga mga mami kung ano bang pwedeng paggamitan ng dahon ng ano eh, luya. Kayo ba, ginagamit nyo yung dahon ng luya? Para saan kaya ito? Ano, para at least hindi sayang. Ayan, tinatanggal na rin ng asawa ko yung mga roots niya. Tama nga yung sinasabi nila, pag may tinanim, meron kang aanihin. Pero grabe pala ang tagal ng pag, ano, no, pagtanim ng luya, eight months para ma-achieve namin itong ganitong kalalaki.
Kasi mawala yung ano, dahon.
Kasi nung last time na nag-harvest kami ng luya, medyo maninipis siya mga mami. Tapos nasayang lang kasi sa sobrang liit niya, mabilis siyang natuyo hanggang sa na, ano na siya, na, naging manipis na siya at hindi na namin siya nagamit.
Ilang buwan niya na
Kaya ngayon, pinatagal din namin talaga siya ng maigi para at least lumaki siya at maging maganda yung ano, yung luya na ma-harvest namin.
Air dry para ano, tuyo.
Asawa ko talaga ang mahilig magtanim mga mami. Ako naman, ano, taga-harvest lang din ako kasi hindi ko alam ba't hindi ako makapagtanim. Mainit yata yung kamay ko. Kasi sabi nila pag ano daw, dapat malamig daw yung kamay pag magtatanim ka.
Dito sa amin, maraming tanim yung asawa ko. May lemon, may sili, may saluyot, may ano pa ba, may kalamansi, eh, tapos itong luya. Nagtatanim din siya ng kamote para may ma-harvest kaming kamote.
Ah, kapag ito ito original nga Mulak.
Ano na parang pwede namin pang almusal. O, diba? Dito lang yan sa rooftop ng building namin. Paano pa kaya mga mami pag meron kaming ano, bakuran, diba?
Ay, hindi na siya mabubuhay ng ganyan.
Di mas marami pang maitanim yung asawa ko. Pastime niya kasi ang pagtatanim mga mami. Siya din ang nagdidilig nito. Inaakyat niya yung pandilig niya isa-isa sa rooftop kasi wala kaming water outlet sa taas. So, sumasalok pa siya dito sa floor namin tapos iakyat niya para lang mag, kapag ano, makapagdilig siya ng mga halaman niya sa taas.
Tatlo lang yan may dalawa.
Lagi niya din itong problema, kunyari meron siyang lakad ng matagal, isang linggo, ganun, meron siyang activity, tapos ano, um, walang makakapagdilig.
Hmm, tatakpan natin ng lupa. Ang kailangan didilig.
Buti na lang yung mga maintenance dito sa amin, napapakiusapan niya para diligan yung mga tanim niya sa taas.
Para mag-dry lang. O, di na itong luya na naman tayo ng ano, ilang buwan.
Buti na lang masipag yung mga uh, pinapakiusapan ng asawa ko.
Isang buwan.
Kaya kayo din mga mami, magtanim-tanim din kayo pag may time para at least hindi natin lahat binibili, di ba?
Hmm. Ano,
Sobrang tipid na nito mga mami. Bye!